Namalengke nga kami ng ulamin naming sinampalukang manok at ituturo ko sa inyo yung way ng pagluluto ko nito na wala nang halong sakit. Medyo marami yatang nasaktan at naging emo dun sa previous video na in-upload ko.
Hey
Hey guys, it's Missus Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, ang sarap pa ng tulog ng isa dito. Tignan nyo, ang gwapo pa naman niya kahit tulog. Sabi ko nga sa kanya, ang unfair kasi kung ako yan, nakanganga pa. Sabi ko nga, tumayo na siya kasi nga ipapagroom din namin si Kali ngayon, kaya makikita nyo mamaya, parang bagong aso siya.
siya.
Ipapa-summer cut na nga namin siya kasi grabe na talaga yung init ngayon. Palaging nakalabas yung dila niya.
Niya.
Isasabay na rin namin yung pamamalengke para isahang paglabas na lang. Hindi nga to sanay sa daan at maingay kaya tignan nyo, medyo parang natatakot yung itsura niya. Same silang tatlo nila Amor at saka Tabi na hindi sanay sa maingay at maraming tao. Dahil siguro hindi sila nasanay, no? Iniwan na nga muna namin saglit si Kali kasi sabi namin, eh mamamalengke na muna kami.
Bumili
Bumili lang kami ng pakpak ng manok dito kasi nga yan yung part na gusto kong niluluto kapag ka sinampalukan.
Dinagdagan
Dinagdagan ko na rin yung manok kasi hahatiin ko yan dahil kinabukasan luluto namin sa toyo. At after namin bumili ng manok, pumunta naman kami dito sa suki namin na nagtitinda ng gulay. Dinamihan ko nga dyan yung gabi kasi alam nyo ba, nag-aagawan kasi kami ni Mister Castro sa gabi kapag ka sinigang.
Buti
Buti nga at meron itong sigarilyas kasi alam nyo ba, isa to sa favorite ko na gulay sa sinigang. Kayo ba, anong pinaka-favorite nyo na gulay kapag ka nagluluto kayo ng sinigang?
Kayo
At kung umabot nga pala kayo sa vlog na to hanggang dito, anong oras nyo nga pala to napanood at saka anong ulam nyo ngayon? After namin bumili ng ulam, dumiretso kami sa convenience store para bumili naman ng tinapay. Binalikan na rin namin si Kali kasi balak na namin siyang hintayin para hindi na kami lalabas mamaya. Tinitignan ko nga siya habang ginugroom siya, tignan nyo, napaka-behave niya. Pero kapag ka kami nagtitrim dyan guys, naku, sobrang likot at hindi mo mahawakan.
Pero
At hands down talaga ako sa mga nag-groom dito kung saan namin siya pinapagroom kasi ang babait.
At
Pagkakuha namin sa kanya, alam ko gustong gusto niya yung gupit niya kasi kapag ka ganito, preskong presko siya. Naabutan nga kami ng motorcade dyan, kaya naman medyo na-late din kami nakauwi. Kaya nga pag-uwing pag-uwi namin, niready na namin lahat ng mga rekados. Pinakuha ko na nga yung extrang Tupperware dito kasi nga hahatiin ko na yung manok. Mga six to seven na piraso lang yung iluluto ko para sa sinigang or sinampalukan. Hanggang dinner na din tong ulam namin na to para hindi na namin iisipin kung anong uulamin mamayang gabi. Nagpapagawa nga ng almusal sa akin si Mister Castro, akala ko nga tinapay. Yun pala ang sabi niya, eh gusto daw niya ng kape, kaya ayan, pinagawa ko na siya. Eto nga yung kape niyan, sugar free, alam niyo naman, health conscious yan. Hindi naman sa pagyayabang, pero tignan nyo, nagagamit na tong aesthetic namin na lababo kasi malakas na yung tubig. Sobrang ginhawa talaga guys nung nakapag-jetmatic kami. Before nga yung pinanguhugas pa namin sa mga gulay, mineral water. Ganun kahirap before yung tubig dito nung naka-prime water pa kami. Anyway, tara magluto na tayo. Actually, dapat hindi ko to igigisa pero gusto ni Mister Castro nakagisa para mas malasa daw. Kayo ba, paano kayo magluto ng sinampalukang manok or sinigang? Nagigisa ba kayo or pinapakuluan nyo na lang? Ako, gigisa ko lang siya sa bawang, sibuyas, luya, tapos yung manok, and then lalagyan ko ng patis. Pag medyo nag-color brown na yung manok, lalagyan ko na rin yan ng tubig tapos papakuluan. Nakalimutan ko nga tong kamatis kanina, kaya naman ayan, nung kumulo na yung tubig, dun ko nilagay. Hindi ako nakagamit ng totoong sampalok, kaya naman etong sinigang mix yung ginamit ko, okay na yan kasi masarap.
Naman. Hindi nga ako naglagay ng Magic Sarap or betchin dyan, asin lang talaga okay na. Tapos, nilagyan ko yan ng Knorr chicken. Naku, sobrang sarap ng pagkakaluto nito. Nilagay ko na nga yung mga gulay dyan, katulad ng sigarilyas, okra. At syempre, favorite kasi namin ang puso ng saging, kaya nilalagyan din namin ng ganyan. Then, ang pinakahuli kong nilalagay, kangkong at saka yung mga larang pamaksiw. O siya, luto na din yung ulam namin. Kain na po tayo. Thank you for watching this video. See you on my next one. Bye! Mwah!